So magandang umaga sa inyo lahat dyan mga kababayan. Kakain tayo ngayon. Tapos first time kong makakain itong ulam nito mga kababayan ito. Oh. Kasi may nakuha kaming ulam doon kanina sa sakahan na yung tutubo sa mga kahoy mga kababayan ito. Ano yan. First time kong kuhan kasi nagkita kami doon kanina ni Nanay Lorna mga kababayan. Kumuha sila ng panggatong doon sa sakahan ni Papa. Kasi tiningnan ko yung <clears throat> lupa. Yung tanim ni Papa daw ng mais. Kailangan talaga ng fertilizer at saka may mga uod, kailangan siya ng spray. <clears throat> So first time ko makatikim na ulam na ito mga kababayan. No? Kuha namin kanina. At andun na din kay Nanay Lorna, binigyan na namin siya ngayon ng bagong luto. So kain tayo mga kababayan. So pasalamat muna tayo bago tayo kakain mga kababayan. No? So yun mga kababayan, kain tayo. Ito ba yung kuha namin kanina? Ito. Itong, Ming! Uy! Yung ano mga kababayan, no? Yung <laughs> panghiya kaming. Alis ka dyan! Oh, bakit nagkaon ko? Pasensya na kayo sa pusa namin mga kababayan. Malambing talaga yan siya. Ito mga kababayan, no? Yung tumubo sa mga puno na tinumba. Yung patay na puno. Namig din siya. Sila na laro na mga kababayan. Binigyan na natin, kumain natin siya. So, tapos na silang kumain mga kababayan. <clears throat> Aming. Ando si Piking Mumbai.
Awa, ming! Awa, awa. Masarap pala talaga ito mga kababayan. First time ko talaga makakain noon. Makakita kami ng ganito doon sa sakahan. Sabi nila masarap daw pero hindi ako nakatry. Ngayon lang talaga ako nakatry. Hinaluan na ng ano, tinapa. Hinaluan namin ng tinapa mga kababayan, no? Mga kababayan, no? Marami talaga palang mauulam talaga dito sa bundok. Kahit yung mga tumubo sa punong kahoy. Baka akala nyo malalaki ito mga kababayan, pero malalaki talaga ito. Palitin rin. <laughs> Pasensya na kayo, ganyan talaga ako kumain mga kababayan. <clears throat> Akala ko mga kababayan, ang maulam lang yung mga libgos, mga mushroom ba, na tumubo lang dahil sa kidlat, kulog, yung mga may ulan. Maraming tutubo dyan sa mga lupa pag mayroong mga kidlat. Yung medyo malalaki. Sarap yun, masarap yun. Ito, ngayon na ako nakatry. Masarap din. Mga kabayan. Ito siya. Meron din akong ulam dito mga kabayan. Ito. Ito, tundan.
Tawa mi. Awa ba? Awa ba? Awa. Awa. Okay, balahibo na mo. Itong mga ganito mga kababayan, yung saging, mangga, marang, natry ko na rin durian. Natry namin na iulam mga kababayan. Nakaano kami, nakapagmana kami sa aming papa. Kahit anong prutas iulam sa kanin. Ano ba yan? Ginagawa naming ulam to. Meron pa tayong mga minuto mga kabayan. Marami pa tayong pahinugin. Yun, no? Yan, at saka yun, no? Ilalim. Yan. At saka andun sa gilid. Kasi masarap yan pag mapahinog. Dami pa naming ulam dito, oh. Dami pa naming ulam. Oh, aming. Asa muka. Abawa, dito ka ba? Dali mo ako pagkano. Tara. Da, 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 da. Dito. Dito, dito ka dito. Pasensya na kayo sa pusa namin mga kababayan, ha. Talagang ganyan siya. Kahit yung pagtulog namin paggabi na mga kababayan, doon talaga siya natutulog sa aming ano, tabi. Tingnan nyo, parang wala lang sa kanya, oh. Kaupo lang siya. Kaupo lang siya, parang malayo yung paningin. So maraming salamat sa inyo lahat yan mga kabayan. Ubos na yung ulam natin. Yan o. Yung mga ulam natin na kinuha namin ni Nanay Lorna kanina. So ganito lang yung video natin mga kababayan kasi yung pusa natin ay napakalikot. <clears throat> Maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo palagi dyan. Bye bye.